Alam mo ba kung paano nagsimula ang unang lalaki at babae sa Pilipinas? Isang mahiwagang alamat ang magdadala sa atin pabalik sa simula ng ating lahi. Ito ang kwento nina Malakas at Maganda. Noong unang panahon, wala pang tao, tanging langit at dagat pa lamang ang naroon. Ngunit sila'y palaging nag-aaway. Isang araw, mula sa kanilang alitan, isang malaking kawayan ang inanod sa dalampasigan. Tinamaan ito ng kidlat at nabiyak sa gitna. Mula sa unang hati, lumabas ang isang lalaking matipuno at matapang. Siya ang tinawag na Malakas. Mula naman sa kabilang bahagi, lumabas ang isang babae na may maamong mukha at kagandahan. Siya ang tinawag na Maganda. Naglakad sina Malakas at Maganda sa bagong mundo. Pinagmamasdan nila ang kagubatan, ang dagat at ang kalangitan. Sa kanilang pagsasama, sila ang naging unang lalaki at babae. Mula sa kanila nagsimula ang lahi ng mga Pilipino. Malakas, maganda at marangal. Hanggang ngayon, ang alamat nina Malakas at Maganda ay nagpapaalala sa atin ng ating pinagmulan at pagkakaisa. Kung nagustuhan mo ang alamat nina Malakas at Maganda, huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa iba pang kwento ng ating mga bayani, alamat at kasaysayan dito sa Pinoy Anime Chronicles.